Sino huling gumamit niyan? Ha?
Oh, ano ngayon?
Eh, Ayaw umandar.
Eh, buo naman ah. Ano ayaw ba?
Tingnan mo kasi.
Ayaw umandar!
Tingnan mo kasi. Oh.
Anong?
Tingnan mo. Oh. Oh, ayun. Oh. Ay, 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 ay. Tingnan mo, ayaw umandar. Buksan mo. Buksan mo. Ay, ay. Umandar. Wala lumalabas sa tubig. Pihitin mo. Wala lumalabas sa tubig. <laughs> So yun guys. <laughs> Naisip tayong kautuan. <laughs> Itong gripo na to, sabihin natin sa kanila, sino ba huling gumamit? <laughs> At hindi na gumagana. <laughs> Pagbukas nila. <laughs> Ayan. <laughs> Basa! <laughs> Tignan natin. Mga loko-loko kayo. Hindi kayo nag-urong. <laughs> Bert! Halika nga rito, Bert! Halika rito.
Ano ba yun?
Sinabi ko sa inyo, mag-urong, mag-urong kayo. Hanip ka. Yung gripo, teka lang.
Oh.
Sino huling gumamit ng gripo?
Bakit? Ano yung mga...
Teka lang kasi.
Gripo?
Sino huling gumamit niyan? Ha?
Oh. Ano ngayon?
Eh, Ayaw umandar.
Eh, buo naman ah. Ano ayaw ba? Ano eh? Mabasa na yung ito eh. Kapag to, di gumana. Yung gumagana pa.
Teka lang, balik mo doon. Balik mo doon. Ganun mo lang. Ayan, totoo.
Gumagana.
Tignan mo.
Oh. Uwi na ako.
Uy, Bert, kung sasabihin sa kanila pag nakita mo, ha? Meron pa tayong hinihintay.
Ito pala, boy.
Bong!
Ano?
Halika nga rito.
Bakit?
Di ba kanina kayo naiwan dito?
Oh.
Sinabi ko mag-urong kayo, hindi kayo nag-urong. Sino ano? Sinong ano? Sino huling gumamit niyan ng gripo?
Ewan ko.
Bay, teka lang. Sino huling gumamit?
Si Kaki yata.
Tingnan mo, pihitin mo, ayaw umandar. O, pihitin mo, ayaw umandar. Oh.
Gago ka.
Tingnan mo kasi.
Ano ba, mandar?
Tingnan mo kasi. Oh.
Anong?
Tingnan mo, oh. Oh, ayun, oh. Ay, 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 ay.
Gago ka. Tingnan mo.
Punasan mo! Punasan mo!
Tato ko, papagalitan tayo ni tita dito. Ano na?
Basa-basa.
Di mo, si gago ka, niligo ko lang, wala na akong damit.
Ako rin binasa mo eh.
Ah, eh, paano kung pinihit-pihit mo pa?
Liga. Sino, sabi ni Umong, ikaw ang gumamit ng gripo.
Yung gripo, kagadating ko nga lang.
Kanina, di ba, dito kayo, naiwan kayo?
Oh.
Tingnan mo.
Baka siya, nag-uututo.
Tingnan mo kasi dito.
Baka siya.
Tatay, sabi ko mag-urong kayo. Kain kayo ng kain, hindi kayo nag-uurong. Bay, tignan mo, ayaw umandar. Buksan mo. Buksan mo. <laughs>
Pangit ang...
Tayo ayaw nga gumandar.
Naliligo lang eh.
Naliligo ka na ba? Ito mo, ayaw mandar. Ay, ay, ay. Ito mo.
Pango na kasi ito.
Buksan mo, baka hindi na maandar na naman yan. Ay.
Guro sa pangit ang trip mo naman.
Balik ko ulit.
Wala na nga akong damit eh, babagyo pa.
Hoy!
Moralas!
Kanina pa kita iniintay.
Bakit?
Sino ba ang huling gumamit ng gripo?
Ba, hindi ko alam.
Di ba kayo lang naman naiwan dito kanina?
Hindi naman ako takot ako magurang ngayon.
Kaya nga, nasira.
Paano ba sira?
Eh, tingnan mo. Ayaw umandar. Wala lumalabas sa tubig. Pihitin mo. Wala lumalabas sa tubig. <laughs> Alam mo lumalabas. Ano mo kasi? Basa, basa. Dahil na
Kakaligo ko lang!
<laughs> Di ulitin mo maligo. <laughs> Wala lumalabas. <laughs>